Isang magandang araw na naman po mga kaibigan. Pag-adjust naman po ng needle bar yung target po natin ngayong araw na to. Kung paano po mag-adjust ng needle bar pababa pataas. Dito po sa video po na ito, mataas po yung needle bar kaya po ibababa po natin. Ayaw pong kumuha ng sinulid. Nandito po sa may left side po rito yung pipihitin po natin. Ayan po yung humahawak po doon sa needle bar. Yung pong tornilyo po na yan. Luwagan lang po natin. Tsaka natin ibababa yung needle bar. Konti. Yung sakto lang po doon sa timing ng rotating. Yan po, sumakto na po kung mapapansin nyo. Kanina po late po yung pasok po ng rotating. Ngayon po, sakto na po yan. Yun po, inigpitan lang po natin at nasigurado po. Baka lumuwag pagka natama po sa matigas na bagay. Tinanggal ko po yung ngipin nang makita nyo pong mabuti na late po talaga yung rotating, mataas po talaga yung needle bar. Kakabit na po natin yung ngipin para magamit na po nung may-ari. Tinanggal ko lang po talaga yan para makita nyo ng medyo malinaw-linaw. Higpitan lang po natin ng maganda to.
Yan po, unti-unti lang po ang higpit. Pag-ihigpitan po natin ang sagad na yan, pipigilan po natin doon sa ilalim. Kuminsan po kasi sa sobrang higpit, nababali po yung ilalim. Yan naman po yung plate. Okay, yung pata po. Ganun lang po. Yan lang po yung video ko po ngayon. Maraming salamat po.